Alright guys, oh. Ayan pa sa balay ni Tatay Nilo Edaño. Tara guys, kay among hanapon. Ari po guys, ang latayan sa balay ni Tatay Nilo Edaño. Oh. Oy. Ari oh, amo amo ni guys oh. Oh. Amo ni ang pagkato sa balay ni Tatay Nilo nga Edaño. O tara guys, kaya to katon. Oh, amo ni latayan guys oh. Oh. Eh tay, may panaga tay. Ari na natuman kita imong wish na bagong saklay. Oo. Nilo Edaño no? Oh, ari may dala kami na saklay para po sa imo.
Oh, maraming salamat, idol.
Ari tay ha. Oh. Bag bago kayo tay.
Maraming thank you po. Opo.
Pila ka pila ka tuig tay nga kuan?
Walo na po kabulan po.
Wala ka bulan?
Opo.
Kaluoy ka no?
Dito nga na kami kahapon.
Oh, tapos ano naman sabi ng doktor?
Kay okay naman po ang bukog po siya, idol.
Oh.
Kaso lang kay an tres mil, sobra tres mil ang bayad sana eh. Wala kami kapatangkas.
Opo.
Sa simento kay wala nga ning budget.
Hmm, ano? Ano? Ano ba ano ano nangyari siya tay?
Na-aksidente po, idol.
Ang si si sa Tangkalan?
Opo, sa Tangkalan. Opo, tapos ang bukog niya, naglihis po siya, hindi pinatol. Dugay po kayo na operahan.
Oo, dugay-dugay.
Mura siya may nakabulig sa akon, mura gid mag...
Walo na kabulan, no?
Opo.
Dugay-dugay na.
Ano, kung na nga ni, kay kung mura siya may nakabulig. Mautod na daw sabi sa doktor, kay nasa na.
Amo kayo, no? Ada mga ada mga kaburi ang kahit po ni Tatay Nilo. Oh. Nadisgrasya daw siya sa Tangkalan.
Opo, Tangkalan po.
Pero ano sabi ng doktor tay? Kung ano daw?
Oh, ma maayo po man po.
Ah.
Maayo man po siya. Maraming salamat po kay...
Ano tayo ha?
Oh.
Mani ka kabilog, okay ma. Kawan ni mo.
Ito para man ako na sabi mo, kung tingin ko magad.
<laughs> Sorry. Ako, masusurprise si tatay, masusurprise. <laughs> Pasensya ka na tayo, sa kung kabay nga, kuwan tayo, kay mura ginawa kayanan.
Ay, okay lang po.
Pero kinasingkasing ka na tay.
Ah, maraming salamat po kay
Pero kinasingkasing ka na pagkatay na tayo, ha?
hindi kaya ko na nakita ko na personal kay kung dali ko nakikita.
Oo.
Pasensya ka na, wala kaya mo kita ng kayanan.
Opo, maraming salamat po, Idol, sa imo regalo sa ako.
Ha? Oh, makabulig na sa imo. Adjust mo na siya.
Opo.
Tapos nagkuhan man, tapos ito.
Wala akong pasalamat po sa imo, Idol.
Oh.
Na,
Pasalamat ka sa aton mga followers kag sa aton na
Maraming salamat po sa mga followers ni Idol na naghatag sa akon sa saklay. Maraming thank you po. Maraming salamat po talaga.
kag isa man po na kababayan nato na si ah, Ma'am Romary Balana Buskay. Ma'am, sal- salamat po sa imong uh, cash nga ginhatag po sa akon. Adi, kinbakal ko po para kay Tatay Nilo. Makabulig man kita sa aton sa kababayan. Dili ka kalakat no? Di ka naglakat?
Dili po po makatukod, masakit pa po.
Dili, opo. Oo.
Ano, irog la po sana. Nakataas la po siya.
Okay guys, adi po si Tatay Nilo Ilanyo, ang isa po nato ng kababayan na nabuligan po nato, na taga po uh, saklay.